Sa iba pang balita, nadidiin sa pagkamatay ng San Beda Law student na si Mark Andre Marcos, si Gian Angelo Veluz ng underground fraternity na Lex Leonum. Batay sa testimonya ng isang gwardiya, si Veluz at tatlong iba pang nagdala mismo sa biktima sa ospital sa Dasmariñas, Cavite, na agaw buhay na raw noon. Balitang hatid ni June Veneracion.
Kuha ito sa hazing victim na si Mark Andre Marcos habang nag-aagaw buhay sa De La Salle University Medical Center nitong Lunes, July 30. Binigay ito sa GMA News ng mga investigador at pinayagan kami ng pamilya Marcos na ilabas ang mga litrato sa kondisyong huwag nang ipakita ang mukha ni Andre. Sa mga litrato, kitang-kita ang malalaking pasa sa kanyang magkabilang braso at hita. Sabi ng doktor ng De La Salle Medical Center, wala na raw vital signs si Andre nang dalhin sa ospital noong linggo ng gabi. Gayunpaman, ilang oras pa siyang nabuhay bago tuluyang pumanaw kinabukasan ng pasado alas 3 ng hapon dahil sa multiple organ failure. Sa ospital, naghanap ng testimonya at ebidensya ang mga pulis para maresolba ang pagkamatay ni Andre. Isa sa mga kinausap ang gwardyang ito na naka-duty nang dalhin si Andre sa ospital July 29 ng gabi. Hindi namin papangalanan at ipapakita ang mukha ng gwardya para na rin sa kanyang seguridad. Pero kwento niya, nakita niya raw nang ibaba ang biktimang si Mark Andre Marcos mula sa L300 van ng dalawang lalaki na may kasamang dalawang babae gabi ng July 29. Malakas daw ang ulan noon at maging si Andre ay basang-basa na sa ulan. Napansin din ng gwardya na nang mailagay na sa stretcher si Andre, agad nang umalis ang L300 van kasama ang dalawang lalaki. Nang unang tanungin ng mga pulis, laging sagot ng gwardya na hindi niya maalala ang mukha ng mga nakita.
Tayo nandito para magtulungan, relax lang. Hindi ka po pwede mo laging sasabihin na lagi na laging pag sumagot ka, period. Wala, wala, wala. Imposible. Ito, nagkikita tayo guys, pwede kitang i-sketch eh. Oh, ito ang buhok niya, ganyan. Ito ang mukha niya, ito ang mata niya, ito ang ilong niya, ito ang bibig niya. Tapos.
Yung mukha na naman, maputi ang mukha.
Oh, yun.
Sa tulong ng isang composite artist, naiguhit ang mukha ng isa sa dalawang lalaki na nagbuhat daw kay Marcos. Pagkatapos ay pinaturo sa kanya mula sa isang larawan ng grupo ng mga kalalakihan kung sino ang kanyang naalalang nagbuhat sa biktima. Ang kanyang itinuro ay nagngangalang Gian Angelo Velos, anak ng may-ari ng farm sa Dasmariñas, Cavite, kung saan nangyari umano ang hazing.
Anong ginawa nung tinuro niyo?
Ano ginawa? Nagbuhat lang sila, nilagay nila ro sa stretcher.
Yan pong nakadilaw, naalala niyo talaga yan siya yan. Siya po yung nagbuhat.
Na ano ko lang ang mukha na maputi. Ang mukha.
Maputi.
Napaka-importante nitong salaysay ng ating security guard dahil siya mismo ang nakakita nang dumating tong mga yung dalawang kalalakihan na nagdala kay Mark Andre sa hospital.
Si Veluz ang itinuturo ngayon ng mga otoridad na pangunahing suspect. May mga testigo na raw ang PNP na nagsabing si Veluz ay nasa farm nung mangyari ang initiation rites.
We can consider him as a suspect already kasi doon sa witnesses, sabi ng mga witnesses na andun daw siya sa lugar. Sinasabi ng mga witnesses doon na kasama siya ng grupo na naandun sa lugar nung time na nangyari yung insidente.
Si Veluz ay isang third-year law student ng San Beda, Alabang, mula raw sa underground fraternity na Lex Leonum Fraternitas. Mula raw sa mayamang pamilya sa Cavite si Veluz. May iba't ibang negosyo raw ang kanyang pamilya. Dati rin daw konsehal ng kanilang lugar ang kanyang ama. Bukod kay Veluz, may humigit kumulang 20 suspect pa raw ang sangkot sa hazing. Ayon sa mga testigo ng PNP, dumating daw ang grupo sa farm umaga ng Sabado, sakay ng 6 na sasakyan.
They were heard shouting, screaming, and some were moaning. Tapos nagtatawanan daw sila.
Bilang may-ari ng farm na ito kung saan nangyari umano ang hazing, posibleng managot din daw sa batas ang ama ng pangunahing suspect sa pagkamatay ng San Beda law student. Lalo na kapag hindi raw siya nakipagtulungan sa investigasyon.
As we analyze the situation, maaaring magkaroon siya ng involvement dahil lalo kung mapatunayan natin na doon nga talaga ginawa yung insidente, oh yes, yung insidente, pagkatapos patuloy niyang i-deny samantalang he owns the property, eh maaaring magkaroon din siya ng problema.
Jun Veneracion, GMA News.